Hello mga kamebs! Another day, another life to save. Alam mo kung ano ang better kaysa sweldo lang? Yung may sideline ka na, may purpose, may kita, at may freedom? Kaya, eto na ang anim na reasons kung bakit ang pagiging Manulife Financial Advisor ang best sideline dito sa Pilipinas. Reason number one, noble purpose. Better ang trabaho na may saysay. Hindi ka lang kumikita, tinutulungan mo rin ang ibang tao na maprotektahan ang kanilang future. Kita mo na, mission mo pa. Reason number two, flexible time. Better ang oras na ikaw ang may hawak. Hindi ka naka-time in, hindi ka naka-time out. Pwede kang kumita habang nasa kapehan, nasa bahay, o kahit nasa beach ka pa. Also, more time with your family. Hindi mo kailangang mamili sa trabaho o sa anak. Kaya mo ang both kasi may time freedom ka na, kamebs. Reason number three, no capital required. Better ang opportunity na walang puhunan. Hindi mo na kailangan ng malaking kapital. After makapasa mo sa licensure exam, sipag, puso, at misyon na lang ang kailangan mo para maging successful ka sa career na ito. Reason number four, better for your health and for yourself. Better ang trabaho na hindi ka nai-stress. Walang toxic na boss, walang traffic, walang pressure na walang kwenta. Mas kalmado ka, mas healthy ka, mas ikaw ka, kamebs. Reason number five, free ang local and international travel, no? Better kapag may travel ka ng libre. Sa Manulife, local at international trips na may konting requirements lang, kayang-kaya at achievable. Travel goals mo, pwede na yan maging reality, kamebs. At reason number six, unlimited income. Better ang income na hindi cap. Kahit mag-overtime ka, ikaw pa rin ang magseset ng kita mo. fifty thousand a month, hundred thousand a month, or even one million a month mga kamebs. Kayang-kaya basta may puso at determinasyon sa iyong ginagawa. Walang limit dito. Ikaw lang ang limit. Kung gusto mong may sideline na may kita, may purpose, may time, at may freedom, better na maging Manulife Financial Advisor ka. Especially dito sa amin sa M B P Eagles Branch, The M E B Tribe, kasi iga-guide ka namin na maging better version of yourselves. Also, naghahanap ang branch namin ng insurance unit managers na may leadership experience at marunong mag-train ng tao. Especially if may insurance experience ka na, we have prepared, mga kamebs, a very better lucrative allowance program just to jumpstart your career with us. Kaya mga kamebs, tara, simulan na natin to. Baka eto na ang sign na hinahanap mo. Hindi lang ito extra income. Ito ang better na opportunity para sa better na buhay. D M me your resume and let us make your everyday better. Let's go, go, go mga kamebs, and see you sa aking messenger. Thank you and God bless everyone. Bye-bye!